P B B M nagbigay pugay sa mga guro ngayong Teachers Month. Happy World Teachers Day! Ngayong araw po yan. Ipinagdiriwang po natin ang masisipag at maaasahan nating guro na naging pangalawang magulang natin. Huwag nating kalimutan na pasalamatan at patuloy na irespeto ang mga guro natin, ha? Dahil alam mo ba, kahit siya na ang may hawak ng pinakamataas na posisyon sa bansa, hindi pa rin kinalilimutan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pagtawag ng ma'am sa mga guro. Ito ang binahagi ni Pangulong Marcos na labis ikinatuwa hindi lang ng mga guro, pati na rin ng mga netizen dahil naipakita nito ang mataas na respeto ng Pangulo sa mga guro. Dagdag pa nga niya, hindi na raw magtatagal ang habit na ito. Ano nga ba ang masasabi ng mga guro tungkol kay Pangulong Marcos? Tara, suriin natin yan. Sa ginanap na konsyerto sa Palasyo para sa mahal nating mga guro sa Malacanang noong October one, twenty twenty-three, nagkwento ang Pangulo tungkol sa isang teacher niya noong elementary na naging inspirasyon niya kung paano niya irespeto ang mga guro hanggang ngayon. Inorganize ang nasabing concert para magbigay pugay sa mga Pilipinong guro ngayong Teachers Month. Kasama ni Pangulong Marcos nanood ng konsyerto sa palasyo sina First Lady Liza Araneta Marcos, Vice President Sara Duterte, Senator Imee Marcos at iba pa. Ayon sa Schools Division Superintendent ng Basilan na si Doctor Myra Borja Mangkabong, naramdaman niya ang pagpapahalaga ng Pangulo sa simple gestures nito. Sinang-ayunan ito ng Education Innovation Ambassador ng Sorsogon na si Michelle Rubio na nagsabing tanging si Pangulong Marcos lang ang nagparamdam ng appreciation sa kanila sa kabila ng pagsubok na kinakaharap nila mula noong COVID nineteen pandemic. Idiniin naman ni Engineer Reynaldo Ramos na hindi lang presentation of Filipino talents ang nangyaring concert. Effective way rin ito para ipakita ang special concern ng Marcos administration sa mga guro sa Pilipinas. Ayon sa Master Teacher two ng uh, Jose Panganiban National High School sa Camarines Norte na si John Edward Atiwag, sa sampung taon niyang pagtuturo, ito ang unang beses na nag-organisa ang gobyerno ng special event para sa Teachers Month Celebration. Kinabukasan nito, October two, twenty twenty-three, nangako ang Pangulo na patuloy nilang sisikapin na matugunan ang pangangailangan ng education sector, lalo na ang mga guro, estudyante at mga paaralan. Matatandaan kamakailan lang, inutusan ni Pangulong Marcos ang Department of Education o DepEd na magsagawa ng pag-aaral para sa long-term approach ng pagpapataas ng sahod ng mga guro. On top ng wage hike na natanggap nila sa ilalim ng Salary Standardization Law. Effort niya ito upang tuparin ang kanyang campaign promise na salary increase para sa mga guro. Sabi nga ni Doctor Mangkabung, masaya sila ang mga guro dahil may boses na sila at napapakinggan ito ng kasalukuyang administrasyon. Dagdag pa ni Engineer Ramos, nakakaboost ng moral ang pagpapahalaga ng gobyerno sa sipag at tiyaga ng mga guro sa bansa at masasabi niyang ito ang bagong Pilipinas. Sa iyong palagay, anong mga tulong pa ang maaaring ibigay ng gobyerno para sa mga guro sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.